Ayan guys. Nandito tayo sa Benavides, Legazpi Village, Makati City. Ayan. Iiwas kami sa traffic guys. Pabalik. Yung tipong umalis kami ng eleven thirty, ngayon lang kami nakabalik. O, diba? Saklap! Ito yung pinakamatagal kong alis na Makati lang ang punta. No tayo na?
Alas dos.
Grabe.
Alauna.
Grabe yun. Mm. Grabe. <laughs> Ay, nagugutom na ako guys. <laughs> Makalampag na yung dragon sa aking tiyan. <laughs> Pero kaya pa yan. I'm on a diet. <laughs> Charis. So, umikot kami dito sa may... Anong street nga ito? Nakakalimutan ko na yung mga street dito.
Arnaiz.
Sa Arnaiz Street kami. Yan. Labas natin tayo, Pasay Road.
Five.
Okay. So, mali ako guys. Hindi kami lalabas ng Pasay Road. So, ayan guys. Nandito tayo sa Legazpi Village, Makati City. Kung saan ang traffic ay building up na naman. Ah, diba? Mm-hmm.
Pauwi yan.
Ayan. Buti dito guys, sa Arnaiz, medyo ano siya, medyo may galawan. Unlike dun sa kabila kanina, wala. Ayan. Ayan guys, so Arnaiz. Ayan, ayan. Arnaiz Avenue. Ayan. So, tapos, tatawid kami ng EDSA. Ayan po. So, babay muna po ulit. Ayan. Ayan guys, ang mga ano dito. Nandito tayo sa The Columns. Ayan yung The Columns guys. Harap ng The Columns. Ayan. So, kapag po break time guys, ayan, marami yan dito nagyoyosi sa harap niyan. Kaya ngayon, eh, la, walang tao kasi hindi pa break time.
Ayan. Ayan, mataas yan. Sa The Columns. Ganda yung loob niyan. So, ayan. Bye-bye muna po.